Sa mga taong di po nakakalimot pong mag-subscribe, uh, naniniwala po akong sila ay may natatanging busilak at may mabubuting kalooban. Saan man kayo naroon sa iba't ibang sulok ng mundo, sana kayo palagi malakas at malayo sa sakit araw-araw. Pagpalang umaga, tanghali o gabi sa inyo lahat. Sa mga taong di po nakakalimot pong mag-subscribe, maraming maraming salamat po sa inyo lahat. At Diyos na po ang gagabay sa inyo lahat, sa inyong mga ginagawa mga kabutihan. At ipagkakaloob sa inyo siksik digdig at umapaw na pagmamahal ng ating Diyos na makapangyarihan. At sa mga baguhan na ngayon lamang po nakatuklas ng aking YouTube channel, Hiwaga ng Pangasinan, maraming maraming salamat po sa inyo lahat. Huwag na po kayo mag-atubiling pindutin ang subscribe, like and share, pakipindot na rin po ang bell icon para palagi po kayo updated sa aking susunod na video. At tatanungin ko pong napakalaking utang loob sa inyo lahat. Ang ibabahagi ko po sa inyo ngayon ay uh, orasyon poder bago manggamot, konsagrasyon ng Panginoong Hesus. Uh, ito ay magdasal po ng isang ama namin at isunod po yung orasyon tatlong beses po. Ibulong sa isang basong tubig at inumin o ipainom sa may sakit. Uh, sana po kapag gumagawa po kayo ng ganitong usapin po na mga binabahagi ko pong orasyon ay isa puso't isipan lamang po at tiwala sa sarili para kumasi po yung uh, binabahagi ko po mga orasyon. At bago po kayo uh, bago po kayo gumamit po ng orasyon, humingi po na kayong gabay sa Ama. Ama, sana po ipagkaloob mo po sa akin ang orasyong ito na aking magagamit po sa pang-araw-araw o maitutulong ko po sa nangangailangan, magagamit ko sa aking pamilya, na ipagkaloob mo po sana ang bisa ng orasyon na ito para magamit ko at gumaling po yung aking gagamutin po. At sana po wag po kayong uh, wag po kayong magsawa sa akin, Diyos Ama, na gumabay sa araw-araw. At nananalangin po ako na at nagpapakumbaba ako sa inyo, Ama, na uh, sana po pagkaloob niyo po ang aking uh, kapatawaran sa aking mga ginawang mga kasalanan sa inyo. Hindi ko naman po masukat na uh, na nasabi sa inyo noon na sa pamamagitan ng aking pag-spiritual po ay kayo na po ang bahala na magagabay at kayo na po ang bahalang mag magkukuhan po sa akin, Ama, magpapatawad sa aking mga gawang kasalanan. Mula noon hanggang ngayon, patawarin po ko, Ama. At isinasamo ko po ang aking sarili sa iyo, Ama, na patawarin mo po ko. At uh, sana po, Ama, ipagkaloob mo ang bisa ng orasyon na ito para mai-share, uh, maibahagi ko po, makatulong po ako sa mga taong uh, mga nangangailangan na uh, uh, maitutulong ko po at mai-share ko po sa iba na aking mga kaalaman sa espiritual. Uh, sana po, Ama, kayo na po ang bahalang uh, uh, umintindi at gagabay sa akin. Ako lang po ang kasangkapan na yung Ako ang kasangkasa, kasangkapan na yung uh, turuan po at kayo po ang gagawa, Ama. Uh, pagkaloob mo sila sa kanila, Ama, na pagalingin mo sila sa lahat ng kanilang karamdaman, Ama. Kahit anong klaseng karamdaman po, Ama, kahit physical man o cancer man o mga kon po, mas lalo sa spiritual, pagalingin mo sila, Ama. Sa araw na ngayon po, pagalingin mo sila, Ama. Maraming salamat po, Ama. At sana po patawarin mo po ako at nagpapakumbaba ako sa iyo, Ama. Ngayon po lamang po ay dinadalangin ko po sa aking sarili na mahal na mahal ko po kayo, Ama. Hindi po kayo ipagkakaila sa iba, kundi kayo lang po ang pinaka ma-, ma-, kapangyarihan sa lahat na aking nagisnan po na Ama ng ating buong mundo, sanlibutan. Kayo lang po ang napaka makapangyarihan sa lahat. Sa pangalan ni Jesucristo, taga Nazaret. Sana po pag gumagamit po kayong orasyon, uh, napapaiyak na po ako. Uh, uh, pag gumagamit po kayo orasyon ay sa puso isipan nyo lamang po. <clears throat> At gagabayan kayo ng Diyos Ama makapangyarihan sa lahat. Huwag po kayong magsawa na humingi ng patawad sa Diyos Ama, Ama na makapangyarihan kasi gagabayan po kayo. Diyos Ama. Kung hingi po kayo ng tulong, uh, isa puso isipan nyo lamang po at tutulungan po kayo ng Diyos Ama. Hindi siya nagpapabaya. Sorry po. Ah, uh, ang isi-share ko po sa inyo yung poder bago manggamot. Konsagrasyon ng Panginoong Hesus. Narito pang orasyon po, uh, Aumiamit Sanitatum Muriatum Amen Jesus. Ami, Amium Miamit Sanitatum Muriatum Amen Jesus. Amio Aumiamit Sanitatum Mariatum Amen Jesus. Sana ibulong po sa isang basong tubig at inumin, painom sa may sakit. Maraming maraming salamat po. Uh, sana po huwag po kayo makalimot po mag-subscribe. At napaiyak tuloy ako. At huwag po kayo makalimot tumulong sa kapwa. Maraming salamat.